<laughs> Kala nakahangin tayo dito, nakakatakot na.
Tayo ko mami.
Hi! Ay, wow.
หัวมัน อยู่ตรงนี้อ่ะ
Papunta po kami sa isang noodle shop na naman. May nasagap na chismis na naman ang aking asawa na meron daw noodle shop dito masarap. Ay, hala po siya, maraming tao. Wow. Ito po ay tabi ng ilog. Tignan nyo. Ayan. Hindi po ito tubig baha. Tag-ulan kasi kaya ganyan. Ay, wow. Super busy. Daming tao, Daddy. Just order for me, Daddy. Noodles na. Kap alay ka na. So, ito po, meron sila ditong mga ขอทายหน่อยนะคะ Diba? Parang pinag-change ulan ang itim ng mantika. Ito naman ay barbecue. Yan. At dito po yung kanilang noodles. Meron dyan mga malalaking kaserola na meron pong mga soup na pinakuluan. At meron silang ขอทายหน่อยค่ะ Nakahanda ng mga bowl with noodles at sahog. Tsaka ilagay yung soup. So, ayan. Dahil po super busy, medyo hindi po ganun kalinis yung ating working area for today's video. <laughs> Pasok tayo. Daming tao sa loob. Ayan, dito tayo maghihintay. Parang nakakatakot itong baha nila. Ay, ayan oh. Dapat doon tayo umupo, Daddy, oh. Ano na, Daddy? Parang ang dami mong o-orderin, ha. Sabi ko, magpalit kami ng upuan. Nakakatakot po itong pwesto namin. Tingnan nyo. Ayan, oh. Para tayong nasa ano. Hindi ako komportable, pero <laughs> ito lang yung available. <laughs> So, dito na lang namin sa baba pinaupo ang mga kiddos. Kasi nakakatakot po talaga ito. Baka lumusot yung katawan nila dyan. <laughs> Yan, oh. So, sa mga restaurant po dito sa Thailand, lalo na sa ganitong mga noodles, meron ganitong kakanin, parang uh, dodol sa amin sa Ilocano, made from rice flour and coconut milk. Para po siyang maha blanca na super soft. Tikman natin. Ganito po siya ka-cute. Parang isang subo lang. Yan.
อุ้ยเห็นใบไม้ตัว
At pandan po siguro yung flavor niya, kaya medyo green-green. Nanginginig ako. <laughs> mm.
อุ้ยเห็นใบไม้ด้วยเห็น คนด้วยอยู่นู่นน่ะคน เห็นไหมคน
Super milky. Lasang-lasa mo ang gata. ช้อนให้น้องด้วยค่ะ รอพี่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
อ่า
<laughs>
还有过妈咪 มามี มามี แล้วก็มามี ดัดดีดัดดี
Ito na po yung ating order. Meron tayong beef noodle, yung tinatawag nilang bami, yung yellow ang noodle. Ang lalaki po ng mangkok nila. <laughs> Alay, chicharon la. Ayan, may chicharon din po sila. So they made it, siya may daddy. Sariling gawa daw po nila itong chicharon mga kaumami.
หนูใส่ เลยนะ
Yan o. Ito naman yung sa atin. Beef din po ito. Yung una po pala kanina ay pork. <laughs> Ito po yung beef. Ayan, nagkakalito-lito na tayo. Ganyan po siya. Wow. Wow, grabe, napakalambot ng beef. Meron din po itong kangkong. So ilalagay natin ang chicharon. Ito naman yung mga idinadagdag nilang pampalasa. Suka po ito na maanghang. Konting asukal and chili powder. Ayan, may bangka pong dumaan. Hi! <laughs> Ayan, so tikman natin. Halu-haluin ko muna para maghalo-halo yung mga pinaglalagay natin.
ให้กระ เตอให้ กระเตอ
Natatakot po ako sa pwesto ko kaya ganito. Pero gusto kong ipakita sa inyo yung background natin na tubig baha. <laughs> Ang bango.
ไม่ อ่ะโหนู่นได้ไงน่ะ
Mmm. Ay, wow, daddy.
How is it?
Ang sarap. Aray, ma. Parang ito na yung noodles na pinakamasarap na natikman ko dito sa aming lugar. Super famous po ng lugar na to. At hindi namin napupuntahan. Mm.
Oopsie.
Mm. Mm. Try natin yung beef na nanginginig sa lambot. Mm. Mm. Wow. Perfect. Aroyไหมลูก Mm. Sarap daw. How about you? Aroy มาก At meron din po tayong in-order na pat krapaw para sa mga gustong magkanin. Ay, wow! Ang daming sili, Daddy.
จานนิดนึง
Sugar, ay, nitneng. <laughs> Daddy, O A ka sa pagrekado. So, ganyan po sila magrekado, mga kaumami. Mm-hmm. Ay, ala.
นั่นเป็น
Kahit di pa nila natitikman kung ano-ano na po yung nilalagay nila. Let me see. Wow!
พ่อใส่พริกเต็ม เมื่อกี้แม่ใส่พริกนิดเดียว เองหนูแต่ว่าเผ็ดมากเลยไม่เผ็ด มากหรอก
Grabe. Chingla. Mm-hmm. How is it? อร่อยมากเนาะ Mm, ang sarap mga kaumami. Ito na, ito na yung number one kwetiau namin or Thai noodle. Boat, uh, what do you call this? Boat noodle.
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
<laughs> Aha, kwetiau ruwa.
Boat noodle.
Boat noodle. Ay, wow.
เรือมัน อยู่ตรงนี้เหรอ
So, ganyan lang po talaga yung servings nila. Hindi masyadong puno. Wow.
I want to order one more, Daddy. Sarap. Mm. Aroy mak daw ng mga anak ko.
ชะลอ
Mm. Kala nakahangin tayo dito, nakakatakot na.
แม่ติดชูหนู เดี๋ยวเอาติดชูพี่ให้
<laughs> Mm. Sarap, grabe. Aroyไหมครับ Sarapไหม ว่าไงครับ Sarap.
อร่อย สลา
Very good. Ay, wow. May pahigop.
พ่อ จะเปิดด้วยอ่ะ
<laughs> Mmm. Simot sarap. Ating pad krapaw. Mm, this is how it should be. Malasado and super spicy.
เป็นไร มันเป็นไร
Is this pork or beef, Daddy? Yan. Lagyan natin ng egg, pork, and kanin. Ito po ang number one sa mga ganitong kainan. Pad krapaw mo.
This is yummy.
Mm-hmm. Mm. Ang bango. Grabe, ang sarap, Daddy. Mm. Mu sate, mga kaumami, yung barbecue na merong curry and coconut milk at merong super peanutty sauce.
เย่เย่ เย่เย่เย่ เย่ เย่บดีบ ดี บดีบดีบดีบดีเย่บิดีบิดีบิดี
Yan. Mm, wow. Tikman natin. With suka, sibuyas, sili, and cucumber. Mm. Wow. Ang tender ng pork.
น่ารักจัง
Manamis-namis yung peanut sauce at ito maasim-asim. Ang ganda ng kombinasyon.
มีมี
Mm. Nakapag-soft drinks na naman ang din ng oras. So, hello mga kaumami, sobrang sarap, nagustuhan namin lahat. At siguradong mauulit ang punta namin dito. So, sa mga kaumami dyan, kung mayroong mga taga-Ayutthaya dyan, ilalagay po namin sa comment section yung pangalan at location ng uh, pwesto na ito. A must try at sana mapuntahan nyo rin. So, ayun lang.